Good afternoon! Kamusta kayong lahat? Welcome back sa ating channel. Papasyal ko ulit kayo. Punta tayo dito sa isang parke ulit dito. Ayan. Ayan. Ang Parque Grec. Kaya tayo. Kaya tayo dito sa hagdan na to. Yan ang aking buddy kasama ko sa paglalakad, pagpunta dito sa park na ito. Lakad lang tayo. Masyadong maraming hagdang aakyatan. Ay, oh. Ayan, tingnan nyo. Doon tayo aakyat sa, do, sa taas na yun. Ito na lang yung akyatin natin. Okay, buddy. Buddy. Mainit na naman ang ulo. Ayan. Ayan na yung haring araw. Bye-bye. Hanggang bukas. Sarap ng upo ng senyor na yun doon. Oh. Naghihintay siya ng lubog ng araw. Ayan. Ayan. O, diba? Ganito lang yung oras na kasarap ang umakyat dito. Kasi hindi siya mainit, hindi siya malamig. Nandito kami sa taas. Yan ang aking buddy. O, diba? Mm, nakagala na naman tayo. Relax, relax. Ayan, hindi na umuulan, kaya masaya na yung mga halaman. Yan. At saka maganda na yung ating panahon, hindi na siya mainit. Katamtaman na siya. Kasarapan ang ganitong klima. Ayan. Nakaka-relax nga naman dito. Puro berde, tahimik. Ito. Ito pala ang center. O, tingnan nyo. Yan. Bun- Buti may natirang isa kahit isang fountain dito. Hindi nila pinatay. Ibon. Tingnan nyo.
Diba? Ayan. Napakarami ng sekreto. Tingnan nyo naman. Ayan, tingnan natin kung anong meron dito sa dulo. May Ayan. Pakikita ko ulit ito sa inyo. Nandito tayo sa kataasan. Ayan yung baba. Ayan. Tingnan nyo naman. Dami din dito mga nagpapalamig. Nilalanghap ang sariwang hangin. Ayan, nandito tayo sa taas. Alas otso pa lang dito nabubuhay ang ilaw. Ayan. Ay, tingnan nyo naman mga kapatid, super. Ang gandang pagmasdan. Ayan, tingnan nyo, nandito tayo sa pasyalan dito sa Barcelona, sa Ciutadella. Ayan, tingnan nyo siya. Siya. Tingnan nyo yun, oh. Tagak yata yun. Ayan. Hmm. Ito yung aking buddy. Ay. Sinamahan niya ulit ako. Ang mamut. Mamut, mamut.
Mamut.
Mamut. O, ayan na. Tingnan nyo siya. Oh. Thank you for watching. Don't forget to like, subscribe, and share. At i-click nyo na din po ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga videos. Adios. God bless. Ayan. Mama.